Ngayon, ipapakita ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng milky cheese fillings. Bakery style tutorial po ito siya, pero panigurado na napakasarap nito. Sigurado na tatangkilikin ito ng mga customer nyo. Bago ito sa um, bakery o sa mata ng mga tao kasi mas in-upgrade natin yung milky cheese fillings natin. Yung iba, um, direct nila ang paglagay, pero ito, uh, kailangan matutunan nyo ito. Ito, timpla lang ito ng assorted breads o kaya um, palamanin. Yan. Binutasan ko siya sa lubong yung alsa ng pagbutas. Ang ginamit ko dito ng pambutas ay uh, kahit anong bagay basta bilog, malaki dapat. Tapos sa lubong yung alsa, saka nyo siya butasan. Ang ituturo ko sa inyo ay ang paggawa ng palaman. Wala pa yung dough. Yan. Siyempre maglalagay tayo dito ng itlog. Whole egg, apat na piraso. Apat na piraso na itlog. Next, maglalagay tayo ng condense, isang buo, maliit lang o kaya two hundred. Makikita nyo sa likod, may nakalagay dyan, two hundred six grams. two hundred six grams, ayan. Maliit lang ito siya na condense. Kahit anong brand na condense. Maglalagay din tayo ng ibap. Kalahati lang, ibap lang. three seventy milliliters ito, pero hahatiin lang natin. Next, maglalagay tayo ng cornstarch. thirty grams na cornstarch. Sunod, maglalagay tayo ng one hundred fifty grams na cheese. Gadgad lang natin dito. Mala, uh, maglalagay tayo ng ten grams baking powder. Mix lang natin lahat ng sangkap. Haluin natin mabuti. Malaki po ito siya, lumulubo ito dahil sa baking powder. Tunawin nyo lang mabuti, kailangan halong-halo yung baking powder. Isalang ito agad natin once na nalagyan, nalagyan na natin ng palaman sa gitna, salang na agad. Pero gagawin nyo lang ito, kailangan salubong yung alsa ng tinapay nyo. Ito, once na nabutasan nyo na, kailangan malaki yung butas. Pag nabutasan nyo sa gitna, kailangan hindi siya, hindi na bumabalik, kailangan butas na butas. Oh. Pinaplat ko lang siya, hindi naman totally na butas talaga siya.
Pinipress ko lang para magkaroon ng hole sa gitna. Ayan o, kung mapapansin nyo, ayan yung forma niya. Walang butas yan. Pininis ko lang yung gitna. Siguraduhin lang natin ha, halong-halo yung baking powder natin. Ayun. Gamit tayo ng, maglalagay tayo dito sa gitna. Yan. Katamtaman lang, huwag masyadong puno kasi aalsa pa ito siya. Yan. Tuloy-tuloy lang yan. Lagyan natin lahat. Once na nalagyan natin lahat, gamit tayo ng nata de coco. Maglalagay tayo isang piraso lang sa ibabaw. Lagyan natin lahat ng nata de coco sa ibabaw. Lahat yan. Tapos isasalang na natin. Ang sa mga nagtatanong pala, ang bigat ng tinapay na to ay sixty grams, um, fifty grams pala, ang bintahan nyo nito, twelve to fifteen pesos yung isa. Ito siya. fifty grams or sixty grams, twelve to fifteen pesos ang bintahan. Dahil meron, ah, nalagyan ko na lahat, isasalang na ito siya natin. Sa pagsalang naman nito, kailangan ay papakita ko rin kung paano yung posisyon ng pagsalang nito. Sa pagsalang naman pala nito, ang init ng oven nasa one sixty to one eighty Celsius. Ilalim muna, tapos pag nag-golden brown na, saka nyo na iangat sa ibabaw. Pag nakita nyo lumubo na yung gitna niya, as in lumubo na siya, parang kababayan na kasi ang texture nito. Pag lumubo na yung gitna niya, pahinaan nyo yung apoy hanggang sa maluto yung gitna. Lulubo kasi yung gitna nito na parang itlog. As in parang ganito siya, aalsa yung gitna. Yun. Pag medyo matigas na siya, ilabas nyo na sa oven. Mahinang apoy lang ang pagsalang nito. Lutuin nyo siya sa loob ng mga thirty to thirty-five minutes.